Para pumasok, no? Alamin natin kung ano nasa loob niyan, no? Sabi nila maganda daw yung loob, kaya abangan natin. Ayan o, pangalan niya. Kaya guys, abangan nyo tong video na to. Ngayon, papasok tayo sa magandang pasyalan dito sa may Mangrove. Ito, puntahan natin to guys. Para to sa inyo, igagala ko kayo. Kahit wala akong pera, yung pinapasok ako ni Idol para lang makagawa ng video. Sige, guys. Pasyalan dito guys. Ha, ganda ng tulay. Yan, may bahay dito maliit guys. Ayan, kubo-kubo nila. Ayan. Meron dito nga, ano yung bangka-bangkaan. Pag gusto mong magsagwan, ayan. Ito yung ilog. Ayan. Ayun, may tao dun, oh, nanlulukan. Ayan. Wow. Kita nyo yung tao guys. Ayan yung ilog. Kabila niyan guys. Ayan. Kaya nga ilog, di ba? Tara guys. Ikutin natin to. Gala tayo para sa inyo to guys ha. Ayan, hanggang dulo. Dalhin ko kayo. Ayan. Ang haba guys. Grabe. Ito ang mahabang ano, tulay dito. Ting dito may kubo uli. Ayan. Ganda ng kubo dito. Ito yung tulay. Oh. Grabe haba dito guys. Ayun. Meron silang pula na parang flag. Ayan, pula, blue. Ayan. Ito, paligid guys. Ayan. Pasyal tayo ka, di ba? Ganda ng pasyalan dito. Ayan. I-check natin hanggang dulo. Ibon-ibon dito guys. Oh, ayan. Mabasa niya naman siguro. Bago may kubo uli dito sa dulo. Ayan, may kubo pa dito. Ayan. Ganda. Talagang makakatambay ka dito, hindi ka maboboring. Dito na tayo. Ito lang pala yun, yung pinakamahaba tulay. Ito lang pala yung makikita natin. Ayan. Nakarating na tayo guys. Ayan. Grabe ang haba ng tulay na to. Ito siya guys. Haba. Ang taas pala na ito guys. Ayan. Akyat tayo saglit. Ayan. Na makita nyo. Wow.
Diba? Bago ilog. Di na tayo aakyat sa pinakantaas, guys. Dito na lang kasi uuwi na tayo dito. Sobrang haba ng tulay. Ayan. Kita nyo naman yung paligid, guys. So, ay, grabe. <coughs> Ayan. Bababa na tayo, guys. Para sa inyo to. Panoodin nyo itong video.